Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guys from Masagri Channel, a faith healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a random gabay for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig na gumapaw ni biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit, please give information po. So there's the King of Cups. So there's a devoted supportive person na may taong sumusuport at gumagabay dito sa'yo. Now there's something on, on a mature person. And of course, there's something the Two of Swords, there's a decision that you need to make. Nasa pa guys, no? Kailangan mo rin mag-decision dito. No, kailangan mo na rin mag-take ng action dito. Na, dahil, um, kumbaga sinasabi dito, may sumusuporta sa'yo. So, uh, may gumagabay rin sa'yo dito at the same time. No, sa lahat ng bagay na gusto mong gawin. Nahihirapan ka mag- mag-decide sa ngayon, pero kailangan mo na ng final decisions, no, na matapos at matumbukan mo na kung ano man yung gusto mong mangyari. And this is the Six of Cups. Now, some of you guys, no, parang may mga bagay na kailangan mo nang um, tapusin. No, kailangan mo nang magkaroon ng closure sa mga bagay na nangyari from the past. No, may mga bagay na kailangan mo nang um, tanggapin at uh, mag-moving forward with a full card, no, dahil uh, magkakaroon ka ng bagong simula dito. No, magtiwala at maniwala ka na may bagong paparating na opportunity sa'yo. No, may mga bagay lang talaga na kailangan mo ng pakawalan at bitawan ano man yung nangyari sa inyo sa nakaraan. No, hindi nyo kailangan mag-sink in dyan, gano'n, ganyan. Now, this say that this of the days of Pentacle with a big shot and big money coming in. May malaking opportunities na darating. May malaking pera na maaaring uh, magbigay sa iyo ng bagong um, oportunidad. And of course, there's something, guys, with a big shot and big money, big opportunities on Uh, this is something you jackpot, say, say something jackpot, parang mananalo ka something, some of nowhere, no, for collaborations, no, sa mga sinasalihan mong um, contest or something, maaring makuha mo, no, yung jackpot na yan. There's a Three of Pentacles for collaboration. At the same time sa trabaho, no, mayroong malaking opportunities na maaring makuha mo. No, promotion man yan, or maaaring uh, proposal, maaaring makuha mo. And there's an Eight of Pentacles, no, mag-focus ka lang sa kung ano man yung bagay na meron ka. Huwag mong hayaan ma-distract ka, no? Huwag mong hayaan na magulo ka. And there's a Five of Cups for something disappointment. Na may mga bagay na kailangan mo talaga magdesisyon kahit na parang um, natatakot ka, nangangamba ka, baka magkamali, mabigo ka, pero kailangan mo talagang puntuhin at putulin na ano man yung takot at pangamba na nananaig sa'yo. No, ganun talaga, kailangan mo na mag-decide. And there's an Eight of Swords, kailangan mo na makawala dyan from toxic environment, from toxic people, no, at mag-focus ka na sa sarili mo, sa ginagawa mo. And there's a King of Swords na putulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong, no? Sa sitwasyon mo, sa buhay mo. And there's a Knight of Pentacles, maging secure ka at practical ka at manatili ka, no, kung paano mo papalaguin at palalakasin ang iyong hanap buhay o negosyo o trabaho. What is the Three of Pentacles? There's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance physically, mentally, and emotionally. Di ba? Kailangan mo maging balance dito, guys. Additional messages tayo with the King of Cups and the Eight of Pentacles. Represent with the Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makinig ka sa vibrations mo, sa nararamdaman mo. No, hindi ka ililigaw nito. No, may gabay na tumutulong sa'yo. May nasense ako ditong gabay. No, this is something lolo, tatay mo, or brother mo na maaaring gumagabay sa'yo dito. Malakas ang six senses mo dito, guys. And this is something the Nine of Cups. Maraming offer na paparating pero wag mo sayangin to. No, baka pagsisihan mo sa huli. And this something the Nine of Wands, no, konting tiyaga na lang. Mapakalapit mo na para makalaya ka dyan. Makakawala ka rin dyan from toxic families, from toxic environment, toxic co-workers, malapit na. No, maaaring mag-end na yung contract mo. No, this is the Queen of Pentacles, maging practical at mature ka, no, pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, pagdating sa business, kailangan alam mo kung paano lalago at lalakas yan. Na pagdating sa trabaho naman, kung may mga kaalitan, kinaayawan ka dyan, manatili ka muna for a meantime. Kung matatapos na yung kontrata mo, tapusin mo na lang yan. And this is the Six of Wands more victory. Some of you guys, no, magtatagumpay ka talaga. No? Pag mahaba ang pasensya, di ba?
Kapag mahaba ka, ah, mahaba ang pasensya mo, no, mas lalong uh, makikita dyan yung motivations mo na para mag-succeed sa ginagawa mo. Dahil hindi mo naman, hindi, hindi ka mananatili dyan kung hindi mo gusto yung ginagawa mo, diba? Kung hindi, hindi yan yung priorities mo. And there's a Queen of Wands, be confident, basta lakas mo loob mo, maging matapang ka, maging balance ka pagdating sa emosyon. No, basta alam mo yung pinaniniwala mo, alam mo yung pinaninindigan mo, no, alam mo yung pinaglalaban mo, go for it. For the outcome, guys. So this is something the high for lesson learned. So may mga bagay dito na kailangan mo matutunan. No, may lection dito na kailangan mo pakakatandaan. Let's see additional messages. Represent with the temperance. No, yung patience. No, yung patience talaga. Yung haba ng pasensya, pagiging kalmado, yan yung bagay na kailangan mo matutunan sa sarili mo. Hindi pwedeng um, nadada, parang naano ka ng galit, buot. No, hindi pwedeng um, manaig yan. Hindi pwedeng, um, hindi mo pwedeng labanan yan. Kailangan uh, manatili ka muna, kumalma ka for a meantime para makapag-isip, makapag-desisyon. No? Hanggang sa malaman mo ano yung magiging cause and effect ng action and decision na gagawin mo. Hindi pwedeng pala decision ka. And there's a strength with the confidence. So ngayon, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka, palaban ka dapat. And of course, there's something the word can represent something travel, success, accomplishment. So hanggang sa mag-success ka at mag-succeed ka talaga sa ginagawa mo. No, kailangan patunayan mo sa sarili mo at the same time sa iba na yung ginagawa mo ay gusto mo. And there's the lovers, no, connected with your love life. Talagang uh, meron dito about sa pag-ibig o relasyon. No, maaaring maaaring partner kayo ng person mo, there's a two of with a partnership or magkakaroon ng partnership talaga dito. No? Pinapaalalahanan ka lang na pag-ingatan mo, no, with the power of the deck, with the judgment, no? Pinapaalalahanan ka lang dito na you need to pay attention. No? Lalo-lalo na sa mga taong uh, mga kakausapin mo, kakasalaba, kakasala, kasalahumain mo, parang um, collaboration ganon. No? Kaya kailangan maging aware ka dahil hindi lahat ng mga taong nakakausap mo at nakangiti sa harap mo ay totoo sa'yo. No? Yung meron dyan, sinasakyan ka na lang. Kaya ka mag-ingat ka rin na hindi mo alam kasi kung sino yung totoo at peke dyan sa harapan mo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career.
So there's a Three of Swords. Talaga sa trabaho or negosyo mo, maraming inggitera. No, there's something Three of Swords with a pain, insecure, envy. No? Marami talagang inggitera. So, ganun talaga. Kailangan mo na lang mag-adjust. There's a need of ones for new ideas, new plans. Dito papasok ang mga bago mong plano, proyekto. No, there's a Queen of Swords. No, linisin mo lang yung mga bagay na makakasira sa sa'yo. No, yung moods mo, kailangan mo lang um, i-clear, no? Na kailangan mo maging balance for, para dyan. No, there's something that will fortune with a turning back, no? Iikot din yung kapalaran, maaaring pumabor din sa'yo. No, gaganda na rin ang ikot ng trabaho, negosyo, hanap buhay mo. And there's another absurd, no? Huwag ka lang mag-get back ng negative, no? Ano man yung takot mo, worries mo, kailangan mo pakawalan yan. Nagkakaroon ka kasi ng sleepless night worries dito. And there's another absurd, bibilis din ang takbo ng sitwasyon, no? Gagaang na rin ang kalagayan mo. No, pagdating naman tayo sa love life, there's something the Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda rin ang relasyon. And this something the Magician with the power of God, lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. No, ibinigay yan sa'yo ng ating pong Maykapal na love life or pag-ibig na yan para baguhin ka mula sa na mula sa sitwasyon na akala mo wala ng um, saysay ang sarili mo. Now, there's a seven of swords with a sickness. Mag-ingat ka lang dahil maraming sinungaling manloloko sa paligid mo, no? And of course, maraming sikreto sa likod nito, kaya kailangan tignan mo lagi magiging posibilidad with the King of Wands. Look at the a bigger picture. And there's a King man, you're feeling stuck. No, you're feeling hang. No, feeling mo may trauma dito, meron ditong um, lutang ka talaga, no? So let's see, there's a Eight of Cups, something moving forward. No, unti-unti ka na rin makaka-move on. Unti-unti ka na rin makakawala at makakalaya dyan from these situations. So let's see. Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's the Seven of Wands, by protections. Protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo dito, even your territory. Now, there's a Four of Swords, something rest. No, kailangan mo na pahinga din dito, nag-over-fatigue ka. No, magiging masaya at magiging maayos ang kalagayan at kalusugan mo. Kailangan mo lang ng pahinga. Now, there's a Four of Cups at mag-ingat ka sa mga pagkain na natatanggapin mo. Maraming offer yan, no? And there's an Eight of Wands with a past communication and past movement. There's a trouble. Isa pa to. Na mag-ingat ka kung saan saan ka pumupunta or either, kumbaga, um, kailangan mo rin unwind, no? Para ma-refresh yung utak mo. With the Knight of Wands, basta manatili ka, no, sa position mo, maging kalmado ka, huwag kang padalos-dalos. And there's a Justice card, huwag kang mag-alala. Karma is waving. Ano man yung mga bagay na gagawin sa'yo, ano man yung mga bagay na um, Kung maghaharangin sa'yo, babalik sa kanila yan. No? Babalik sa kanila yan, ano man, ano man yung mga bagay na ginawa nila sa inyo. So guys, let's see what is the additional messages with the magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, no, pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. No? And of course, kapag na, uh, nakapili ka na, comment down below para malaman natin, no, ang magiging sagot sa tanong mo. Then of course, ang sa dulo ng reading na to, doon mo malalaman kung ano magiging sagot doon sa napili mo number. So let's see and watch this. Okay. Let's see what is the magical fire messages. With the magical fire messages represent what? They fade off. No? Lahat ng mabibigat, lahat ng pasanin, pasakit, unti-unting gagaang yan kung dapat mong bitawan na. No, kailangan mo nang pakawalan yan. And there's something, admit your true feelings to yourself. Na kailangan tanggapin mo sa sarili mo ano man yung bagay o katotohanan. No? And of course, there's and everything is fine. So, kay, don't worry, no? Lahat ng bagay na nangyari dito ay maaaring may magandang ikahinatnan. And this something connect with the nature. So, kailangan mo talaga, guys, no, ng unwind para ma-refresh ang utak mo. And whom do you need to forgive? Ano yung mga bagay na kailangan mo nang alisin? No, pakawalan at bitawan. No, yung mga bigat. And of course, yung mga negatibo. What is the yin and yang oracle card? Represent, guys, with um revert. No, some of you guys talagang this something a retreat from disconnect from the world. Talagang kailangan mo talagang mag-disconnect from the world kasi there's a lot of negativity surrounding you. Na napapalibutan ka ng nega. There's a higher self na mas unti-unti mo makikilala ang sarili mo, na mas lalo mong malalaman ang kahalagahan ng kung ano man yung bagay na nangyari sa, sa paligid mo. And this is something a transformation na unti-unti nitong babaguhin ang mga nakasanayan mo, nakagawian mo, at unti-unti nitong babaguhin ang iyong pagkatao. No, magiging better version ang atake mo. And of course, this is something of wisdom with enlightenment, na bibigyan liwanag na ang iyong isipan. And this is something of prince, maaaring prince ka, mas bata ka sa person mo, mas bata yung person mo sa'yo. And this is something the world. No, there's something a trouble, success. And this is this is something a bloom with a blossoming, lalago na at lalakas sa sisibol na. No, ano man yung mga bagay na pinagpaguran mo o sinakripisyo nyo. What is the romance area for Mystic Love Oracle deck? Represent with a magnetic attraction. There's a passion. Na pagdating sa love, talaga, passionate ka talaga. No? Iba yung pagmamahal na binibigay mo sa person mo. And there's a freedom. No? So surrender nyo na, palayain mo na dahil lahat ng bagay nito ay maaaring ibigay sa iyo kung matuto kang bumitaw, no, sa lahat ng negatibo at yung mga bagay na lumilingkis para uh, hatakin ka ng mga um, toxic or negative na yan.
So, kailangan pakawalan mo yan. Hindi mo kailangan mag-sink in or manatili dyan. And there, I told you, there's an eight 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 with the karma, with an angel's number. Tulad ng sinasabi ko kanina, no? Hayaan mo yung karma ang uh, magbigay ng hustisya sa'yo, no? Ang maningil, no, sa kanilang pagkakasala. And what lies, uh, what is the Money Move Oracle deck? There's something I'm looking, unti-unting ipapakita sa'yo. No? Seek and you shall find. Hindi mo naman yan makikita kung hindi mo hahanapin, no? And there's a shadow work, represent what? From the shadow work, represent what? Represent with the anger. See? Release, growth, and balance. Ito yung kailangan mo, no, na maging balance. Yung angerness mo, yung pagiging um, aggressive mo, yung pagiging mainit ng ulo mo, yung kailangan mo maging balance. Now, and of course, there's something, guys, with a clarifying for a love situation. Matuto tayo dapat na um, gawin yan with the, gawin yan in other way, no, na kaya mo i-express yun, yung express yung emotions mo yan in, a, in another healthy way, no? What's the clarifying for a love situation? And there's something between the lines. Uncover the truth carefully and write your own ending. No, kailangan mong ilantad at ilabas talaga lahat ng katotohanan nito na maingat, no? Hindi mo naman kailangan um, ibulgar yan, hayaan mo na malantad yung mga bagay o kinatago nila o ginagawa nila. No, sila mismo ang um, maglalagay sa sarili nila ng kapahamakan or anumang um, bagay na ginawa nila sa'yo, babalik sa kanila yan, no? Ano mang kasiraan, ano man yung bagay na nakasama at nakaapekto sa'yo, wag mong haya, uh, wag mong hayaan na ikaw yung um, kumbaga, wag mong hayaan na ikaw mismo ang gumanti or something. Hayaan mo, guys, na ang nasa taas mismo ang gumanti para sa'yo, 'di ba? And what lies beneath with the future? What lies beneath with the future? There's a fake apology. Some of you guys, no, may hihingi ng tawad pa dito. Mag-be aware. No, dahil hindi lahat ng mga humingi ng tawad ay totoo at sincere. And there's an outdated with expired, discussed, old news. Na ibig sabihin, meron dito talagang um, nagkaroon ng alitan or something na, na matagal na, na maaring ngayon pa lang nalantad or nalaman, no? And there's a clarifying for a, a life situation. And of course, this is something, guys, with a creative, uh, create a new identity. No, ito na, no, parang ikaw ay magbubuo ng panibagong pagkatao mo. Embrace change and rediscover yourself, crafting a narrative aligned with your true essence, no? Kung saan ka lalago, saan ka lalakas, no, bubuuin mo yung buong pagkatao mo. And almost there, no? Maaaring halos nandito na. No, lahat ng bagay kailangan mo, ibinibigay na or maaaring makuha mo na, malapit na. Now, what is the path of the light represent what?
What is the path of the light represent what? Represent with a sparkle. I transform fear into strength and release doubt of my mind. With faith in goodness of the universe, I embrace and love myself as a soul, discovering the light that shines within me. Every challenge just becomes an opportunity to step into my power and radiate the brilliance of true self. No, dito na, no, kikinang na, makikita mo na yung pagbabago mismo sa sarili mo, kung gaano ka lumalakas, gaano mo pinapakawalan lahat ng pag-aalinlangan at takot mo sa isip mo. No, sa lahat na nangyayari nito, kumbaga ibinibigay mo na sa atin po ang may kapalang tiwala at pananampalataya sa, sa kanilang mga gawa, no? And of course, ngayon, tatanggapin mo na sa sarili mo yung buong buo, no? Yung buong pagkatao mo na kaya mong ibigay, no? And of course, yung kaya mong um, ipagkaloob din sa kanila, no? What they deserve. No? And of course, ngayon, kumbaga maraming opportunities na darating, maraming challenges na darating, mas lalo kang lalago at lalo kang lalakas. No, dito mo makikita ang totoong ikaw. No, this is something better version of yourself. And of course, sinasabi dito guys, ng ating baraha na there's a karma. No? Waiting to discover. Hayaan mo sila ang madiscover ng karma nito. So guys, let's see what is a yes or no pick a card. Let's watch this. Okay, let's see what is a yes or no pick a card. So let's start with the number one. There's a yes. Peaceful outcomes and relaxation aids decision. Na magkakaroon ka ng kapayapaang kalalabasan at uh, maaaring magbigay sa iyo to ng magandang desisyon. No? Para marerelax na yung utak mo, yung isip mo, wala ka nang iisipin pang iba, kundi kumalma. No? Dahil itong desisyon na gagawin mo ay maaaring magbibigay ng kapayapaan sa iyo at kalayaan sa kaisipan. And nurse number two, connect to the new possibility and transition smoothly. Unti-unti nang babaguhin ito ng mas maayos at mas maganda at makikita mo ang posibilidad na kung bakit nangyayari sa iyo lahat ng bagay na to. Number two, there's a yes yan ha. Number three, there's a no, burning through money for investment broke. No? Talagang sinusubukan dito, no, ang iyong katatagan, no, pagdating sa pag-earn ng pera, no? Talagang ano man yung bagay na to, uh, parang sinira, no, ang iyong tiwala, sinira ang iyong ang ang iyong faith, no, dun sa ginagawa mo. So parang itong bagay na to hindi mo hindi mo deserve, no, kung ano man yung nangyayari sa iyo ngayon. No, hindi rin nila deserve kung ano man yung bagay na binibigay mo sa kanila, no, na tiwala, no, and of course na effort, no, para sinasabi dito na na sayang yung bagay na ginagawa mo diyan, no, kailangan mong um, mag-isip, no, ng paano ka lalago sa sarili mo kasi diyan poor investment, the um, what it mean, parang hindi ka diyan lalago, no, hindi ka diyan lalakas, hindi ka diyan yayabong dahil may humahatak sa pababa. So guys, this is um, random gabay.
For the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for um, for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. Comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na guma po ng biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush.